Lagi bang nalolobat yung motor mo? Sa tuwing umaga nga, sobrang hirap nito paandarin. At sabay kumukurap yung panel gauge display. Pero ang nakakapagtaka, full wave naman ang motor mo.
12.5. Okay, so mataas naman siya mga boss, 12.5. So dapat ito, pumapalo ito ng 12.6 to 12.8. Kasi nga 1 month pa lang tong battery mga boss.
Noong pagtesting ko sa voltage output ng battery, umabot lang ito ng 12.5. Dapat nga nasa 12.6 to 12.8 dahil nasa 1 month pa lang ang battery na ito. So kanina nasa 12.5 yung voltahe ng motor pero hindi pa ito umaandar. Sa pagkakataon na ito, papaandarin natin yung motor. At habang umaandar nga ito, magre-reading tayo sa voltahe ng battery. Aalamin natin kung pumapalo ito ng 14.6 to 15 volts kasi nga naka full wave na ito.
14.5 to 9. Okay. Minsan nga umabot pa ng 15. So check natin ulit. So nasa 13.5 mga boss. Ayan. Pero wala naman nakabukas na ilaw. Okay. So subukan natin i-rev.
Kung sakaling ganito ang problema ng motor mo or kaya naman ng customer mo, ganito lang ang gagawin. Applicable ito sa mga motor na nag-convert from half wave to full wave.
So mga boss, ito na yung wiring ng regulator ano. Dito mga boss, nakikita natin na tama naman, wala namang problema at walang nawawalang connection. So ang gagawin natin dito mga boss, i-confirm natin dito sa kanyang linya ng stator kung nagbabato ba ito ng kuryente galing sa coil. Okay, so confirm natin kung meron nga ba kasi laging nalulobat ano.
Unang gagawin nyo mga boss, access nyo yung regulator. Dito nga sa Raider 150 matatagpuan ito sa ilalim ng tangke. Sa pagtetest ng stator coil kung may sunog ba ito o wala, itong pink wire at yellow wire ng regulator, alisin nyo muna yan sa pagkakadugtong sa wire galing stator para accurate yung pagto-troubleshoot natin sa stator coil.
Alisin muna natin to. Okay, ayan.
Dito sa dalawang wire galing stator coil, itong white na may lining na red at itong white na may lining na yellow. Diyan tayo magte-testing kung may sunog yung coil or wala. Para malaman kung sunog ba yung stator or kaya naman tama yung pagka full wave, dalawa yung pwede nating gamitin tulad ng multimeter or kaya naman test light.
So ang gagawin natin ito mga boss, kasi dual charging na ito, kumbaga dalawa na yung nagsusuporta papuntang regulator, papuntang battery. Okay. So ang gagawin natin dito sa ating test light para ma-confirm natin kung tama yung pagka full wave nito, dito sa ating alligator clip, i-clip natin yan. Tapos yung isa dito sa kabilang wire. Either magkabaliktad mga boss, walang problema. Crocodile clip nandito, tapos yung probe andito, walang problema. So gawin natin yan mga boss.
So, ang gagawin natin dito mga boss, para ma-confirm kung walang problema, papakik natin kay sir. Sir, pwede pasuyo ako. So dapat ito mga boss, ang mangyayari dito, iilaw ha. Iilaw yung ating test light. Kapag umilaw, goods. Ayan, sa pa sir. Okay, so walang problema. Ayan, okay na sir. So kapag ganun mga boss, ibig sabihin, tama yung pag-convert doon sa coil ng stator.
Sa unang pagtetesting natin mga boss, gamit ang test light, yung crocodile clip at probe nakatap sa dalawang wire. Ito nga yung white na may lining na red at white na may lining na yellow galing sa stator coil. Sa pangalawa nating pagtetesting gamit pa rin ang test light, yung crocodile clip i-clamp natin sa white na may lining na yellow na wire. Tapos yung probe ng ating test light, itusok natin sa body ground chassis o kaya naman negative ng battery.
Yung crocodile clip, dyan natin ilalagay. Okay? Tapos yung probe ng ating test light sa negative or body chassis. Okay. Dapat hindi iilaw. Okay. Ayan. Okay. Okay, sa kabila naman, lipat natin yung ating crocodile clip, tapos negative. Okay sir, thank you. So hindi umilaw mga boss, ibig sabihin sa conversion ng kanyang coil sa stator, walang problema.
Ang susunod natin ito troubleshoot itong wiring ng regulator. Aalamin natin dito yung red wire kung mayroong connection papuntang battery at kung may supply na negative yung black na may lining na white. Yung crocodile clip i-clamp natin sa negative ng battery dahil positive supply yung hahanapin natin dito sa red wire at dapat umilaw yung ating test light.
Galing sa battery, ayan oh. Okay, so ibig sabihin walang problema rito mga boss.
Ang susunod nating tetestingin itong black na may lining na white at yung crocodile clip ng ating test light ilipat natin sa positive ng battery.
Crocodile clip na ating test light, lipat natin sa positive. Tapos test natin tong negative kung may supply. So ayan mga boss, malakas. So ang problema nito mga boss, yung kanyang battery. Okay. Battery yung problema mga boss. So ang gagawin natin dito, balik muna natin yung wirings kasi lumalakas yung ulan. Alright.
Lalagay na naman ako sa top box ko.
So yung mga boss, naayos na natin yung wiring ng regulator. Ano, chinek natin, wala namang problema. Linya ng stator, wala rin problema. Regulator to battery, wala rin problema kasi nga pumapalo ito ng 14. Okay, so sa mga nagpa full wave tapos bigla na lang nalolobat, kumbaga bakit kayo nagtataka? Eh full wave naman tapos biglang nalolobat, wala namang problema sa wirings, stator walang problema, sa regulator hindi sira.
Stator hindi sunog, okay yung wirings, yung coil, walang problema, regulator, gumagana naman, walang lost connection, pero nalulobat pa rin. So dito mga boss, ito yung salarin. Itong battery na to. Okay, so hindi ako naninira. Talagang may problema lang talaga sa pagdating sa charging pag fullwave na. O kaya naman sa FI, hindi talaga siya pwede mga boss kasi marami na ako na-encounter na ganitong battery na nagkakaroon ng problema. Okay, so subukan natin mga boss. Start natin yung motor. Okay, ayan. So naka-on yung ignition. Tapos check natin ulit yung voltahe ng battery mga boss. Okay, 12.3. Kita nyo? Kanina 12.5, tapos biglang bumaba ng 12.3. So dapat kita mga boss, hindi ito bababa. Dapat mag-maintain siya ng 12.7, 12.6, 12.8. Hindi po talaga siya bababa mga boss. Ito nakita nyo, 12.3 na agad. Kaya si sir, problemang problema kung bakit yung motor niya, bagong-bago yung battery, tapos kinabukasan lowbatt agad. So ito mga boss ang problema talaga. So paano rin natin. 12.3. So start natin, sir. Ayun oh. Mabilis naman umangat mga boss. Oh. Di ba? Napakabilis umangat. 12.3, 12, 13.4, 13.5. Susubukan natin i-rev ha. Oh, ayan. Pa-rev nga ako sir, pasuyo. O, di ba? 14.6, 14.7 yung pinakamataas. Isa pa nga sir. Oh, 6. Ayan. So kita mga boss, kita nyo naman. 14.6. Okay. So ngayon, ang gagawin natin para ma-confirm natin na nagbabawas itong battery, off natin. So pa-off nga ako sir. Monitor natin yung battery. Tingnan nyo, babagsak agad yan. Dapat nga dyan, 12.8. Hindi na yung bababa mga boss eh. Tingnan nyo, ayan oh. 7. Yan. 6.
Brad, pasuyo na lang dito, Brad.
Apo, sige po.
Yan, 12.6 mga boss ha. Okay, so aalisin natin to mga wiring siya dito. Baka yan yung baka yan yung makita nyo na itong dahilan. So alisin natin para wala kayong duda. Alisin natin mga boss. Positive lang.
Mahilig naman kayo sa duda eh.
<laughs> Para baka sabihin nyo, uy, di mo inalis yung mga wirings eh, kaya bumababa yan. Ayan. Baka may problema yung wirings ng busina at mini driving light. Okay, so ayan mga boss, inalis ko na para yung focus natin sa battery na lang. Ayan. Okay. Ilan na? 12.6. Okay, so 12.6 mga boss ha. 12.6 dapat hindi na yan bababa. Okay. So ang gagawin natin dito para hindi masayang yung oras natin, ibalik natin yung kaha. Tapos pagkatapos natin ibalik yung kaha, i-monitor natin yung laman ng battery kung hanggang saan umabot yung, kung saan hanggang bagsak yung abot ng kanyang voltahe. Okay? Yan. 12.6 mga boss. Sa hindi pa nakabit yung terminal ng mini driving light at busina. Yan mga boss, 12.3 talaga yung bagsak ng battery. Sir, pwede pasuyo, papu-start ako sir, pasuyo naman. Ayan si sir. Tapos tingnan natin kung pumapalo ng 14 ito. Parib daw ako sir. Okay sir. So mga boss, wala naman problema sa kanyang charging ano, sa regulator stator wirings. Ang problema lang talaga itong battery na to. Malakas mag-charge pero mabilis malobat. Okay, yun lang.